So ito, malapit na tayo sa tinatawag nilang lihim na lagusan. Ayan, yan yung, ayan oh. Bakit kaya tinawag na lihim na lagusan to? Siguro, parang akala mo walang daanan, kaya parang gano'n na, parang sikreto na daanan siguro kaya tinawag na lihim na lagusan.
Hmm. Baka konti lang din ang nakakaalam din.
Oo, siguro, ayan.
No?
Pero ang galing ng mga gumawa, nagkuha nito, no, mga engineer kasi tingnan mo, bundok to eh. Tingnan, tingnan mo, bundok kuhan talaga tapos ginawa ng karsada na mapapadali yung biyahe ng mga motorista.
Mm, mm. Siyempre.
Yan oh, yan silo, yan pala yun, tinawag nila na. <clears throat> No, parang puno, <clears throat> parang walang daanan na, oh, tingnan mo.
Ah, oo ano.
Ang ganda no. Jesus Lord. Hmm. Kaya pala tinawag siya na lihim. Ito yung tinawag na lihim na lagusan. Ayan oh, tingnan nyo, ang ganda. Ayan oh. Wow! It's beautiful. Yan oh, may pools pa. Yan oh, pools.
Wow, ito.
No?
Ayan oh, ang daming oo.
Ganda. Kaya pala tinatawag siya na lihim na lagusan.
Sobrang nakakamangha ang lihim na lagusan. There's something na hindi nakakapture talaga ng camera, na kuhang-kuha ng mata natin. So, and there's something din, parang there's something din inside it na parang iba. Amazing nature, mapapawaw ka talaga. Amazing na rin naman talaga ngayon kasi 'di ba, bundok to pero may magandang daan dito.
Maganda talaga dito sa Pilipinas. Maraming mga kuwan,
So, ginandahan pa ang daan dito. So, amazing.
magagandang tanawin.
So, thumbs up to the public government official din dito, no? Kaya talaga, now, it's riders tourist destination na talaga.
Ah, malapit na pala tayo. eleven minutes na lang eh.
Hmm.
Doon sa kuwan, doon sa ano yun?
Kilometer?
K M ninety.
K M ninety.